Mapag, mapagpalang araw po sa ating lahat. Inday Okray po ang inyong lingkod. Bago ang lahat, gusto ko po munang magbigay uh, bati kay Mister Kabisnes, Papadinz T V at sa Kabisnes Family. Shout out! Magandang araw po sa inyo. Okay, bago po ako mag-umpisa, uh, mayroon tayong mainit na mainit na topic na ating tatalakayin or bibigyan natin ng reaction. Isa ito sa mga video ni Renji at ni Thinking Body. Alright. So, uh, nagpapasalamat muna ako kay Mister Kabisnes or Pinuno na binigyan niya ako ng pagkakataon para naman maisalaysay ko yung aking opinion. Sa lagay, opinion niyo lang. Siyempre may opinion din akong akin, no? So, eto na. Kasi nga, alam naman natin lahat, hindi naman batid sa inyo na si Burnok ay Burnok ay ano, uh, na-aksidente. Napanood ko yon, yung video nila Kabisnes, kasi ako, uh, updated ako sa mga video ng Kabisnes Family, Papadinz. Uh, minsan, hindi rin ako nakakanood tulad niya pag umuwi ako ng Pilipinas, ganon. May mga araw din na ano, ayoko naman magsabi sa inyo ng mga ka-ek-ekan tulad ng dalawang syokoy na to. Okay, umpisa na natin. Eto na. Kasi ayoko ng paarte-arte. O, eto nga, na nalaman ko nung nagpalabas na nga ng video si Kabisnes na si Buknoy nga ay naaksidente. So mga ilang ano, syempre public yan, di ba? Hindi ako naka hindi ako naka-subscribe dito sa dalawang syokoy na to. O dalawang kolokoy na yan. Syokoy na lang. Ako na magbansag ng syokoy sa inyo, ha. Mga kolokoy kayo. Alright. Nung napanood ko yung video ni Kabisnes about kay Kuya Burnok, kasi minsan nalilito ako mga kabisnes dyan sa Burnok, Bur, Buknoy. O, eh pagka nagkamali ako, alam nyo na yun ha. Isa lang tinatapik ko dito. Si Kuya Burnok.
So gusto ko namang ilahad din dahil bilang ako ay solid solid supporter ng mga K B O. Alam nyo yan. Gusto nyo ng pagpapatibay? You know. Char. Yun. Eto na. Oy, tumatawa-tawa lang ako pero magsiseryoso na si Inday. Ah. Alright. Magbigay tayo ng isang reaction. Siyempre bilang supporter, solid supporter ng K B O, uh, hindi ako pala comment. Unless na mayroong mga nagbabas dyan. Dyan, tumitira ako dyan sa comment section. Siyempre, kumbaga, sa akin, na-experience ko rin naman kasi kung paano ko na-meet ang mga ka-business. Ah, uh, yan, sila kabis, family ka-business. Na ano ko yan, kung na-meet ko na sila last, I think last year. So, siyempre lahat tayo, ah, pag ng first, first time natin na-meet yung isang tao, meron tayong hiya, di ba? Hindi naman sa lahat ng oras dapat makapal ang mukha natin. So, may hiya. Pero, iba to eh. Iba yung narinig, yung, kumbaga yung na-feel ko sa family ka-business. Eto, walang plastikan to ah. Kasi, wala naman akong sweldo dyan. Hindi ako swelduhan at hindi swelduhan ng alindog ni Inday. Okay? So, yun yung na-feel ko. Kasi first time ko silang nakilala. Alam niyo yung dapat mangangapa ka, di ba? Pero nung nakausap ko yan si, si Pinuno, ang ating uh, creator ng kabisnes, uh, iba yung naramdaman ko. Parang alam niyo yon, parang ang gaang agad ng loob ko na, uy, parang okay to, pwedeng biruan. Parang mga ganon. Tapos sumunod pa si Missus Kabisnes. Siyempre, naku, nakakahiya naman pag nagbiro agad ako, yung mga ganon. Kaya lang hindi, hindi ko alam bakit ganon. Wala tong plastikan ah. Ang plastic dito, ginujumbag. So, eto na. So, sa mga kagwangs, ganon din naman. O, shout out mga kagwangs. Huwag lang sana kayo magbago at uh, titirahin ko rin kayo dyan. Charot. Yun, as, yung sa mga joke-joke, hindi lang sila pang camera. Off camera kami noon. Off camera kami. Talagang pagkausap nyo sila is matatawa talaga kayo eh. Uh, nakakatawa talaga. Tapos, eh ako nga, eto ah, oy mga kulokoy, makinig kayo. Ah, kaya etong dalawan to, tinanggap to as ah, parang family member, tinanggap sila na bilang parang kapamilya, gano'n. Ay, kapamilya, gano'n. Ngayon, Ang naaano ko, kasi minsan tumatawag din ako kay Miss, Missus Ka-Business. Minsan, nagbibigay din ako ng suggest, nagsasuggest ako. Minsan, kumibo naman kayo, sabihin nyo naman po yung totoo. Kasi, di ba nakakasuya, yung nakakaasar. Siyempre, bilang solid supporter, karapatan ko rin naman mag-comment. Kaya lang, ako nakikiramdam, tapos pina- nagbabasa ako ng mga comment. So, naisip ko na, kasi before pa lang, nagsabi na ako kay Ka-Business na pwede po bang mag-reactor, ganun ganon. So, sabi naman nila, pwede naman. Kaya lang, syempre, hindi naman agad sugod-sugod kasi, alam nyo, busy, busy person ako. Ganon. So, wala naman akong trabaho. Isa lang akong dukha. Eh di, eto na. Eh, pumayag naman sila. Kaya lang, syempre, kailangan lahat ng bagay, pag-iisipan mo muna, paghahandaan mo muna, di ba? Ah, mas nakakahiya kasi pag sinabi ko, sige, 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 tapos wala akong oras. So, ayoko magpaasa ng tao. Sa hanggang sa dumating na nga na ganyan, ah, nakilala ko yung naglagay na siya sila ng mga reactor nila. Tapos eh, isa sa mga reactors ni Ka-Business ay nakilala ko si Anime. So, hanggang sa, di, si Anime kasi minsan, ah, sinusuport ko rin sa mga ano niya, sa mga video niya, ganon, hindi man lahat. Pero minsan, pag nagla-live ako, itinataas ko rin yung mga link niya. Yung iba, yung iba lang, ganon. Tapos, eh, nag-isip ulit ako kung pwedeng mag-react, mag-reaction or mag-reactor. Kasi nga, parang sa dami-dami na ng tinulungan nitong ka-business family. Itong mga ulaga na to, mga manhid, mga walang ano, utak. Gusto niyo pakitaan ko kayo kung gaano lang karami ang utak niyo. Wait. Ganito. Ganito lang karami ang utak nitong mga kolokoy, mga syokoy na to, mga tirador na to. Ganyan. Bumili kayo ng ganito, buksan nyo kung gaano lang karami. Ang, ang loob, laman ng loob. Diba? So, alam na nila, ha? Na na-aksidente si Burnok. May mga reactors si Ka-Business. Pero bakit? Napanood nyo lang yung ano ni Ka-Business, nag-unahan pa kayo nito ni Palito eh. Ni ano, Thinking Body. Tapos pinanood ko yung video nyo. Hoy, F Y I, di talaga ako nanonood ng video nyo. So, nung nag, nag, magla-live ako, nakita ko parang, parang si Burnok to ah. Sabi kong ganon.
So nakita ko, so pinanood ko, si ano, si Renji, nagsalita-salita na doon, nakikisimpatiya. Oy, hindi kayo nakikisimpatiya kay Bornok. Ang totoo niyan, kayong dalawa ni Thinking Body, ha? Nakikisimpatiya kayo pang content nyo. Yun ang totoo. Bakit? Ha? Sasabihin mo pa, Renji, na, na ano, ano yan eh, nakasama ko rin yan sa Kagwangs. Hindi ka naman kagwangs kaya. Hoy, alam mo ba yung sinasabi mo? Hindi ka naging kagwangs. Tinanggap ka para maging parang kapamilya. Pero anong ginawa mo? Ha? Hindi naman kayo pinaalis, di ba? Ka- ah, pinaalis kayo ni Kabisnes. Pero merong mga bagay-bagay na dahilan. Kayong dalawa ni Palito, ni Thinking Body. Bakit kung nakikisimpatiya kayo, bakit kailangan yung gumawa agad ng video? Which is meron namang mga reactors na pwedeng gumawa niyan. Bakit? Member pa ba kayo ng kabisnes? Huy, mayaya naman kayo. Saan kayo kumukuha ng kakapalan ng mukha nyo? Ha? Wala na kayo sa, ano, sa puder ng kabisnes. Wala na kayong karapatan na kumuha ng mga kung ano-ano picture para i-content. Mag-isip-isip naman kayo. Sa totoo lang, hindi kayo makikilala sa social media kung hindi kayo nagmula kay kabisnes. Yun ang totoo. O, kayo mga basher dyan, ay mga solid-solid uh, range, range na yan, ha. O, huwag kayong, ano, mag, uh, ano kayo dyan, comment-comment kayo, maayos kayo dyan. Ha? Eh, mga basher na yan, maglalabasan yan dahil mga marites yan. Ito lang mga utak din nila, oh. Oh. Bato-bato sa langit, tamaan sa pool. Wala akong inaano, ha. So, ngayon, ito na. Eh, napanood ko yung video niya. Sabi niya na, na ano, parang kapatid, parang ano, nakasama niya, ganyan. Tapos sabi niya, ah, uh, ano yan, pati Diyos, dinadamay-damay niya. Alam mo yung itsura ng mukha mo? Hindi mo malaman kung iiyak ang asim-asim. Tingin ko, asim eh. Pinipilit mo, gusto mo umiyak, hindi ka naman maiyak. Kasi nga, wala sa puso mo yung sinasabi mo. Yun ang totoo. Oh, di ba? Tapos sasabihin mo pa, hindi ka pababayaan ni Kuya Hoy, kahit sino sa inyo, walang pinabayaan si Kabisnes. Yan ang totoo. Kayo, uh, hindi kayo pinilit lumapit kay Kabisnes. Kayo mismo ang mga lumapit sa Kabisnes family. Bakit hindi nyo alam sa sarili nyo yan, ha? Tapos nag-ano kayo, pwede naman ikaw makipagsimpatiya eh. Magsimba ka, walang kamera. Oh, lahat naman tayo pwedeng gawin yun. Kahit ako, vlogger din ako, pwede kong gawin yun. Kakilala ko sila ka-business. Pero ano, hindi nyo naman ako katulad, uy, may hiya ito. Hindi naman ako member para makialam or ano, di ba? Kahit ba na, nakasama kayo, eh, yun na nga, kayo nga yung nakasama eh. Pero ano, anong ginagawa nyo ngayon? Ha? Wala man lang natitira sa kakaganin kapala ng mukha nyo.
Tapos sasabihin mo pa na wala kang tulong sa financial. Ngayon pa, hindi ka naman hinihingian. Pero alam mo, kung talagang tinuturing mong parang may pakiramdam kang parang kapatid, parang ano, ganyan, kaibigan, ganyan. Ngayon pa kumikita kayo, di ba? Pero wala naman namimilit eh, na magbigay ka o hindi eh. Financial, financial. Oh, di ba? Maliit na, na halaga. Buti pa nga yung mga taong hindi, hindi ano ba yan? Hindi naging ka-member ng ka-business eh. Oh, na, na pag-iisipan na mag, ano ba? Mag-ambag-ambag. Alam nyo ba yon? Oh, hindi ko sasabihin sa inyo, akin na yon. Mga syunga pala kayo eh. Oh, tapos ito naman si ano. Punta naman tayo dito kay Thinking Body. Ikaw, Thinking Body, isa ka pa. Magkasunod lang kayo nag-content. Ah? Alam nyo sa ginagawa nyo, dapat si ka-business lang ang may karapatan na magsabi sa mga mag-utos sa reactors na kung gusto niyang pa-anuhan yan, pa-reactoran yan o pa-reactionan para malaman ng tao. Trabaho na nga ng mga reactors yan, kukunin nyo pa. Bakit hindi na lang kayo magtututuwad dyan para makagawa kayo ng content? Maraming paraan. Oh, wala kayong mga yagballs. Eh, susugod-sugod kayo, ah, ano-ano kayo ng social media. Wala naman kayong mga appeal. Oh, may appeal ba kayo? Ha? Bakit ba kayo makikilala sa ganyan? Oh, di ba dahil kay ka-business, ikaw Thinking Body, noong una, na, nasubaybayan kita, pero never ako nag-subscribe sa inyo. Ah, kahit sabihin pa yan ni Pinuno, mag-subscribe kayo, ganyan-ganyan. Eh, ayaw ko naman sa inyo. Kasi una pa lang, tingin ko sa inyo, mga tirador. Nagkamali ba ako? Ayaw ko lang pangunahan si ka-business. Kasi may kanya-kanya tayong pakiramdam sa tao, yung unang tingin, yung ganyan. O, sabi mo, matagal mo nang kaibigan si ka-business. Yun na nga eh, matagal nyo nang kaibigan, pero kayo mismo mga tirador. Dapat ginagantihan nyo kung ano yung, yung pinakita o pinaramdam o ginawang tulong sa inyo ni ka-business. Alam nyo, yung mga simpatiya nyo, hindi totoo yan. Nakikipagsimpatiya kayo sa mga viewers ng ka-business. Ha? Kasi gusto nyo makuha. Kaya nga ginagamit nyo pa rin hanggang ngayon ang ka-business eh. Anong karapatan nyo pa na gamitin pa si Burnok sa mga content nyo? Kahit na hindi kayo magkamera, kung totoo naman yung nasa puso nyo, ha? Pwede kayong pumunta sa simbahan, mag magdasal kayo. Bakit kailangan may, pang may camera? Aber? Eh, ikaw nga, ikaw nga, ano, Thinking Body. Sasabihin mo na matagal mo ng kaibigan, naging editor ka. Pero hindi ka kilala. Tanggapin mo sa sarili mo na nakilala ka pa rin nung pumasok ka sa kabisnes.
Bakit di nyo naisip yan? Parang kala nyo, ang yabang-yabang nyo, kala nyo mga pogi kayo eh. Mas pogi pa yung skalbo ko sa inyo, uy. Diba? Ikaw naman, Renji. Oh, kundi dahil kay ka-business, magkakabalikan ba kayo ng asawa mo? Wala ka talagang yag balls. Kasi patulong-tulong ka pa. Oh, kailangan patuloy-tuloy si ka-business. Syunga ka rin eh, no? Wala kayong mga utang na loob. Kahit na wala kayong utang na loob, hindi nyo alam ang salitang utang na loob, ha? Respeto man lang or pasintabi, hindi nyo rin alam yan. Oh. Eh pag hindi nyo pa alam ang pasintabi at saka ang ang respeto, mas mas maano, konti pa, mas konti pa yung ano, wala na. Wala na laman yung utak nyo. Mas mas maganda pa to, may laman kahit konti. Oh. Tapos wala, ano pa sasabihin mo pa na dati ka na may Y T, ganun ganon. Ito si Palito eh, dati nang may Y T. Asan yung Y T mo? Kilala ka ba? Saan kayo nakilala? Ha? Di man kayo nakilala. Nadagdagan pa nga yung ano nyo eh. Kasi pumasok kayo sa ano. Eh kung no, nung before pa lang, matagal mo nang kaibigan si ka-business, di dapat ginawa mo na, hindi ka na dumikit. Oh, at saka dapat sabihin mo, ay, kuya, hindi na ako magkapakita sa camera kasi editor lang naman ako eh. Gusto mo rin. Kiatay kayo mga dudong. Mga pisot kayo. Oh, ito naman mga sa basher ha, kayo mga basher, kung talagang matatapang kayo, basher, basher kayo. Maglagay kayo ng account nyo, pakita yung mga mukha nyo, pati mga ano, kipipay nyo. Wala talaga kayong ano. Oh. Ba't hindi nyo, alam nyo kung nakikipagsimpatya kayo, nagbablog kayo, tulad ng ka-business, sinasabi nila lahat sa viewers kung ano nangyayari. Ah, kasi maraming mga marites na kunyari sisisihin nila ang ka-business kasi gusto na lang nila ng ano, ng mga issue. Mga marites kayo, mga chismosa kayo. Eh kung talagang ano kayo, kung talagang nanonood kayo ng mga video na mga ina-upload ng ka-business ni Papa Dins, di dapat updated kayo, alam nyo na yun. Alam nyo na ibig sabihin, alam nyo na yung mga sinasabi. Oh, kunyari sisisihin nyo para lang maka, maka ano kayo, makachismis kayo. Oh, di ba? Ang, ang hindi ang simpatiya nyo wala kay Burnok. Oh, bakit kung totoo kayong mga nagbablog, ikaw, Shokoy kayong dalawang Shokoy, ah, Renji at saka Buddy. Eh, ba't hindi nyo ipaliwanag? Tinatanong ng tao. Para gusto nyo lang, hindi kayo nagsasalita, para gusto nyo lang, lagi ang ka-business ang maging mali sa mata ng tao, sa mata ng viewers. Hindi nyo sabihin na, inalis kami ni kuya eh. Bakit kayo inalis? Oh, kasi nga di ba nagbentahan kayo ng ano, ng burburburum, ng taratatatat, no, ng barel, madaling salita. Oh, di ba? May mga lisensya ba kayo sa pagbebenta nyong ganyan? Ha, matanong ko lang, kasi kung meron bibili ako, Renji.
Yatay kayo. Kunyari, nakikipagsimpatiya, ba't hindi nyo sabihin? Sa, sa bibig nyo mismo, ilabas nyo yung totoo. Kung talagang totoo kayo sa mga viewers. Para tanggapin din kayo ng viewers ng, ng buong buo, buo sa puso nila. Ha? Ako, nagbablog ako. Kilala ko na, na-meet ko na sila ka-business. Pero never akong dumikit kila ka-business kasi alam ko sa sarili ko na hindi naman ako member ng ka-business. So, oo, isa akong supporter. Pero hindi ko pwedeng ipagduldulan yung channel ko kila ka-business. Sariling sikap to, oy. Oh. Eh, ako, nagtsatsaga ako hanggang sa tumaas, umakyat, or kailan lalaki yan. Kasi hindi naman ako nagbabase sa pagwa-Y T. Ang buhay ko, wala sa Y T. Ha? Ah, hindi kayo magsalita. Sabihin niyo yung totoo. Kung bakit kayo ano. Mas matutuwa pa niya si ka-business. At least si ka-business, hindi sa bibig niya nagmula sa inyo. Yun ang dapat, magpakatotoo kayo. Ginamit nyo lang din si ka-business eh. Yun naman talagang totoo, di ba? Oh, ginagamit nyo yung ka-business, Papa Dins. Kakapal naman ng mukha nyo, uy. Oh, wag niyo sabihin manipis ang mukha nyo. Makapal naman talaga. Mahiya ba kayo? Ako, nag- nag-decide ako na nakiusap ako kay ka-business, tas gusto ko mag-reactor. Bakit? Kasi gusto ko rin ilabas yung opinion ko. Kasi sa mga abusadong katulad yung mga tirador, mga tinidor, ah, na nantutusok. Alam nyo, balang araw babagsak din kayo. Tas ano, pag bumagsak kayo, ano, magbabait-baitan na naman kayo, kuya, tulungan nyo kami, kuya, ganito, ganun. Ikaw, Renji, di ba nagbigay sa inyo ng puhunan si ka-business? May nangyari ba? Walay! Oh. Dami nyo mga drama sa buhay. Ba't di kayo magtrabaho? Kumayod kayo. Kung mahina ang Y T nyo, di kumayod kayo. Oh. Pwede naman yan. Magtututuwad kayo dyan. Oh, tuwaran kayo dyan. Tapos gawin yung content. Oh, yuntog nyo yung ulo nyo sa pader. Gawin yung content. Mga syunga pala kayo eh. Wala kayong kakwenta-kwentang mga taong tinulungan. Imbis na kayo yung ano, na magpasalamat, tapos sasabihin nyo, kasi parang kapatid, ayan sabi ni, ni ano, ni, ni Buddy, parang kapatid ko na yan si ano, si Bornok, kasi ano naman, yan ang nag-aatid sundo noon sa, sa amin dito. O, no nakika-business pa siya. O, ngayon, alam nyo, sa totoo lang, ito lang ha, Hindi kayo nakiki, nakiki, ano, nakikisimpatiya kay Bornok kasi bakit hinintay nyo pa na maaksidente? Ha? Bakit hinintay nyo pa maaksidente? Si ano, bago kayo nag, ano, bago kayo mag, ano, pakita-kita sa, sa camera. Ha? Bakit nung walang aksidente nangyari? Kung talagang ganyan ang turing nyo, kung totoo yung mga sinasabi nyo sa harap ng camera. Oh, bakit hindi nadalaw nyo ba? Eh, sila ka-business nga. Family ka-business nga eh. Kasama niyo si Papa din, syempre. Naalala nyo bang dalawin kung saan kayo nagmula? Ha? Di ba hindi? Tapos ngayon, kukuha-kuha kayo ng mga mukha ng mga ano, member ng ano. Oh, naalala nyo lang bigla para may pang-content. Yun ang totoo, di ba? Oh, para lang may pang-content kayo. Pero sa totoo lang, hindi naman yan talaga ang pakay nyo, ang makipagsimpatiya. Di dapat kahit walang nangyayari, kung marunong kayo mga musta, ginawa nyo na. May camera man yan o wala. Mga syunga pala kayo eh. Oh, ako nga pumunta kay Laka Business eh. Nagkamera ba ako? Nag, nagpaalam pa ako, sir, pwede po ba akong gumawa ng video para lang maipakita ko na nandito na ako sa inyo. Meron kaya akong konting upload, pero hindi ko in-upload. Kasi nahihiya pa rin ako. Ang pinakausap ko na lang kay, kay Laka Business is yung picture namin na lahat kami nandoon na ginamit ko sa thumbnail. Yun ang pinakiusap ko. Pero never akong kumuha ng video. Hindi ko sinamantala dahil nandun ako sa bahay nila. May upload akong konti. Nung wala pa si Ka-Business, kami pa lang nila Bugi. Oh, nandun kami sa, sa ano, sa garahe. Pero tignan nyo, checkin nyo nga yung mga video ko. Kung nag-upload ako. Mag-atay itong mga to. Oh, diba? Hindi nyo sabihin na kaya kami inalis, may ginawa kasi kaming illegal eh. May ginawa kasi kaming ganito eh. Oh, masangaan ko pa kayo. Yan ang mga lalaki. Eh kayo asan? Wala, pisot kayo. Lalakas ng loob nyo ah. Oh, pabili nga ng baratatatat dyan. So anyway guys, ah, hanggang dito na lang. Ah, magpa-part two ako. Sa susunod, tignan nyo. Baka dumalaw pa kayo sa ospital, may dala kayong camera ha. Oh, nipis-nipisan nyo yung mga pagmumukha nyo, oy. Dami-daming pwedeng i-vlog eh. Hindi, hindi nyo i- ano, i-content. Wala naman kayo maitulong. Eh, ano lang, papasukan lang kayo ng ano, ng views. Para sa pang sarili lang din ninyo. Tapos sabihin nyo, wala kayong pinansyal na maibigay. Ngayon pang kumikita kayo, kakapal talaga ng mukha nyo, no?
O, paano mga ka-business? Hanggang dito na lang tayo. Magtatapos na si Inday, so medyo mahaba-haba ng ating video. Ah, ang lahat ng reactors ng ka-business family, binabati ko. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Inday Okray po. Mabuhay! Bye! Salamat po kay ka-business at binigyan ako ng pagkakataon na magawa ko tong ganitong pagre-reaction. Uh, thank you so much po. Bye!